Noong nineteen eighty-one, kasama ang Pilipinas sa mga pumirmang bansa sa Convention on International Trade of Endangered Species o CITES na nagbabawal sa pag-aangkat at paglalabas ng mga produktong mula sa mga endangered species. Ibig sabihin, anumang ivory tusk o produktong gawa mula rito na mapatunayang nakuha mula nineteen eighty-one hanggang sa kasalukuyan, itinuturing na iligal. Pero abswelto ang mga masisitang ivory kung may maipepresentang certificate mula sa CITES at National Museum na magpapatunay na mas matanda pa ito sa nineteen eighty-one. Sa kabila nito, patuloy pa rin ang kalakalan dahil sa malaking perang hatid ng ivory. Katunayan dito sa Pilipinas, sunod-sunod ang nakukumpiskang mga elephant tusks. Noong two thousand five, aabot sa siyam na raang kilo ng elephant tusk mula Kenya ang nasabat ng Bureau of Customs sa N A I A. At noong two thousand nine, dalawang container van na may lamang elephant tusks na aabot sa one hundred million pesos ang halaga ang nasa kote ng mga otoridad. At nito namang nakaraang linggo, pinangalanan ng National Geographic Magazine ng Pilipinas bilang isa sa mga bansang nangunguna sa pagpupuslit at pagtangkilik sa ivory para di umano gawing mga santo. Binanggit din sa ulat ang paring si Monsignor Cristobal Garcia ng Cebu, na di umano'y nagkwento pa kung paano maipupuslit ang mga santong gawa sa ivory palabas ng bansa. Ang simbahang Katoliko sa bansa umalma sa naturang artikulo. Para alamin kung talaga nga bang tuloy pa rin ang bentahan ng mga produktong yari sa ivory, sinadya namin ang kilalang bilihang ito sa San Juan. May nakarating kasi sa aming impormasyon na patuloy pa rin daw ang lantarang pagbebenta rito ng mga imahen na gawa sa ivory na walang kaukulang permit.
Pure ivory siya. Yung Kasi pag ivory may may pa may papel. May papel, may issue kayong papel pag binibenta niyo? Wala. Ah, wala kang papel.
At hindi lang santo kundi pati mga accessories ang positibong ibinebenta rito. Ayon sa R A ninety-one forty-seven o Wildlife Act, ang sino mang mahuhuling sangkot sa pagpatay o pagbebenta ng mga produkto mula sa endangered species, maaaring makulong ng dalawa hanggang apat na taon at magmumulta ng hanggang three hundred thousand pesos. Sa tanggapan naman ng Protected Areas and Wildlife Bureau o P A W B, makikita ang ilan sa mga tusks na nasabat ng customs.
Itong mga, ano, mga stocks na to, mga two thousand nine namin na confiscate. At more than four thousand six hundred kilos yung nandito, meron pa kami dun sa loob.
Pero hindi pa nga raw kumpleto ito dahil ang pitong daang kilo pa ng tusks na nasa kanilang pangangalaga nanakaw sa kanilang opisina.
Ito yung pinaka, yung fake niya, sarado to.
Mm.
Tsaka iba na, ibang klase na. Hindi na sa parang plastic na plastic na. Dapat yung dulo nito, butas. Butas siya.
Mm.
Dahil dito yung may laman eh. May laman ng elephant. Hindi katulad nito, buong buo siya. Talagang sinara.
Dahil sa pangyayaring ito, plano na raw nila ngayong ibalik ang mga elephant tusks sa bansang kanilang pinanggalingan. Sa Carving Capital of the Philippines naman sa Paete, Laguna, nakilala namin si Mang Walding. Sa halip na elephant tusk, sungay raw ng kalabaw ang kanilang gamit. Mula sa bagong katay na kalabaw, kinukuha ni Mang Walding ang dulo ng sungay. Tatabasan ng kaunti. Saka ito sisimulang ukitan gamit ang maliit na makina.
Itong first step na ito, blocking ang tawag. Binablock natin yung korte ng mukha para paggawa mo ng detail, maluwag na. Kumbaga sa nakaporma na siya.
Pagkatapos, pakikinisin.
Inamoy ko pero hindi siya mabaho kung ikukumpara natin sa ivory. Yung ivory kasi, pag ganito ang ginagamit, gina-, ginawa ko, sumabog na yung dust sa katawan ko. Ang amoy ko na, lalo na itong braso ko, amoy, amoy aso. <laughs> Yung hindi napaliguan.
Saka pakikintabin.
Maabot mga fifteen thousand pag natapos. Oo, basta ito, map-, mapu-, uh, magawa lang ito na kompleto, malagyan ng mga iba-ibang kuwan dito. Mas nagkakaroon ng value.